Para maiwasan ang mga error sa mga apps na ginagamit mo at makatipid ka pa ng storage space sa cellphone mo, kung gusto mong malaman, panoorin ang video, pumunta sa Play Store. Pindutin ang search icon. I-type mo dito sa search bar ang One Tap Cleaner. Pindutin ang One Tap Cleaner na lalabas. Ganitong icon ang iyong e-download. Pagkatapos mong ma-download, pindutin ang Open. Pindutin ang Continue. Pindutin ang Get Started. Pwede mo itong basahin at pagkatapos mong basahin, pindutin ang back arrow sa taas. Pindutin ang next step. Pindutin ang Allow. Hanapin mo dito ang One Tap Cleaner, pindutin mo ito. E-turn on ang Allow Usage Access. Pagkatapos ma-turn on ang Allow Usage Access, pindutin ang back arrow sa taas. Pindutin ang Allow. Pindutin ulit ang Allow. Pindutin ang Continue. Pagdating dito, ito lang ang gagalawin ninyo, ang cache cleaner, wala nang iba. Pindutin ang cache cleaner. Pindutin ang cache cleaner icon or walis icon. Pindutin ulit ang cache cleaner icon or walis icon. Hintayin hanggang matapos makalculate ang package sizes, tapos pindutin ulit ang cache cleaner icon sa baba. Pindutin mo ang OK at huwag mong pindutin ang turbo mode na nasa baba dahil may bayad yan. Pindutin mo ang yes. Hanapin mo sa baba ang One Tap Cleaner. Pindutin ang One Tap Cleaner. E-turn on ang One Tap Cleaner. Pindutin ang OK. Pagkatapos mong ma-turn on dito ang One Tap Cleaner, pindutin ang back arrow sa taas. Pindutin ang OK. Hintayin mo hanggang matapos ang bilang o numero ng mga apps na kanyang e-clean sa cellphone mo. Makikita mo dito kung ilan ang apps na kanyang e-clean or linisin sa iyong cellphone. Mga benepisyo ng pag-clear ng cache: nagpapaluwag ng storage space. Ang cache ay pansamantalang files na naiipon sa phone mo. Sa paglipas ng panahon, lumalaki ito at sumasakop ng storage, nakakatulong sa pag-ayos ng app issues kapag nagka-error, naglalag, o hindi naglo-load ng maayos ang app tulad ng Facebook, YouTube, o Messenger. Ang pag-clear ng cache ay makakatulong, mas fresh na data kapag luma na ang nakakache na data, minsan hindi updated ang laman ng app. Pag na-clear ang cache, mas bagong data ang makukuha mula sa internet. Paalala ulit, huwag galawin o pindutin ang turbo mode dahil may bayad ito. Pagkatapos hintayin hanggang matapos ang pag-calculate sa package sizes. Makikita mo dito ang size kung ilang megabytes ang kanyang nilinis sa mga cache na galing sa mga apps dyan sa cellphone mo. Ibig sabihin na bawasan ang storage space sa iyong cellphone.